Ito po ay isang brake master or brake master pump. So yan yung mga madalas na maging sira nitong master pump. And then pagbukas nyo, yan ito makikita nyo. So ganyan lang oh. And then kapag natanggal nyo ng snap ring, hilahin nyo lang to. Ayan, lalabas na yan. Linisin nyo to ng tubig lang. Huwag na kayong gumamit ng gasolina. Bago natin ilagay ito, buhusan muna natin to ng brake fluid sa loob. Ang paglalagay ng strap snap ring mga tol, hindi yan baliktaran, hindi yan parehas. Kung mapapansin nyo ito, tutunog naman yan eh, kung pumasok na yung snap ring. So yung testingin natin mga tol kung gagana. So binuhusan ko siyang brake fluid dito. Kailangan may pressure siya. Mm. What's up mga tol? Welcome back to my channel and meron tayong panibagong video for today. At ito, kung nakikita nyo itong nasa harapan ko ngayon, ito po ay isang brake master or brake master pump ng isang motor na panglikod, no? Panglikod. So ito po yung panggama, panggama two hundred na Rusi. Ang gagawin natin dito is papalitan natin to ng repair kit sa loob. Ayan, ito. Bago yan, ah, bakit nga ba tayo nagpapalit ng repair kit sa loob, no? Or ano ba yung mga sign na kailangan mo nang palitan yung repair kit ng iyong brake master pump? Isa sa mga senyales mga tol na kailangan mo na magpalit ng brake master repair kit. Una, yung mahina yung preno. Siyempre, kapag mahina yung preno, hindi na nakakapag-function ng maayos yung ating master pump. Halimbawa, nagpalit ka na ng brake caliper, mahina pa rin. So, nandito na ang sira. Pangalawa, yung lumulusot yung fluid. Halimbawa mga tol, ah, na ngayon nagamit mo siya, mga, nagamit mo siya ng sa rides. Tapos huminto ka lang saglit, paggamit mo ulit ng motor, wala na ulit siyang preno, kailangan mo bombahin. So, yun yung isang sign na palitin na yung repair kit ng iyong brake master pump. At pangatlo mga tol, kapag ka hindi na siya bumabalik. Halimbawa, piniga akong ganyan, pinapakan ng ganyan. Yan. Kapag hindi na siya bumalik, ibig sabihin, palitin na rin siya kasi yung spring niya hindi na nagpapangas ng maayos. So, yan yung mga madalas na maging sira nitong master pump. At syempre, meron pa pala yung tagas kapag ka may tagas siya rito. Yan, kapag may tagas dito yan sa may ilalim, ah, palitin na rin yan kasi yung goma niyan sa loob is sira na. So, yun yung mga cause or, or yung mga, mga senyales, mga sintomas na ang inyong brake master ay sira na yung kanyang repair kit sa loob or yung kanyang goma. Bago yan, kakalasin muna natin to. Itong master pump ko mga tol, kakalasin ko to gamit itong plies. Tapos, ito, snap ring remover. Ito mamaya papa-explain ko sa inyo kung paano, paano ginagamit to. So, iba't iba kasi yung ano, itsura ng brake master pump, no? Ito, meron pa siyang ganyan. Tapos, ito yung nagtutulak dito. Iba nga ito, ibang klase nga ito eh, compared dun sa iba na pangkaraniwan lang na straight lang siyang pag ganun. Ito, meron pa siyang ganyan. So, ito yung kailangan natin tanggalin.
So gamit lang tayo ng pliers. Kapag ganito yung itsura ng inyong brake master, ganito lang magtanggal niyan. Yan. And then, ito na siya mga tol. Ayan o. So tatanggalin nyo to. Ito. Goma na yan. Kahit sirain nyo na kung may pamalit naman kayo. Ayan. And then, pagbukas nyo, yan ito makikita nyo. Iilawan ko ah. Ayan. Tingnan nyo, meron siya sa loob na lock. Or snap ring kung tawagin. Snap ring tawag yan, na bilog. So, ang gagawin natin dyan, tatanggalin natin yan gamit ito. Itong snap ring remover. Itong dalawang to, yung talim tulis na yan, itatapat nyo dun sa dalawang, ayan o, doon. Tapos, uh, igaganyanin nyo lang para sumara yung snap ring. Dalawang klase ito mga tol, pag bibili kayo na ito. Ito, kapag sinara mo, sasara din yung ibabaw. Yung isa naman, kapag sinara mo, bubuka siya. So, pabuka naman siya. Baliktad dito. Kasi dalawa yung klase ng snap ring. Ito yung out, yung inside snap ring, meron pa yung isa yung outside, yung panlabas. So, pabuka naman yun. So, ganyan lang oh. Samahan nyo na ng konting ano, pasensya. Kasi minsan talaga dumudulas. Itulak nyo ng bahagya to sa kanyo. Yan na. So, tanggal na siya. Ito na siya. After one hundred years. Ito yung mga tuloy yung tinutukoy ko. Ito, itong snap ring na to. Pa pasara siya. Pasara. Sumasara. Yan. Kita nyo ba? Ayan. Meron naman isa yung pabuka. Pabuka naman. Hindi na yung isa naman yung ano, kailangan nyo doon. Yung isang ganito. And then, kapag natanggal nyo na yung snap ring, hilahin nyo lang to. Ayan, lalabas na yan. Ito na yung kanyang loob mga tol. Ayan o. Ito, malambot na to masyado. Ito kasi mga tol, kapag ito, kapag yung motor ninyo, uh, mahirap lang, mahirap i-bleed, or nawawala yung preno, kailangan mo siyang bombahin bago kumagat. Ito yung sira niya. Kasi ito yung pinakang tumutulak dun eh, sa fluid. Tapos pag ito malambot na, hindi na niya kayang itulak yung fluid. Kaya lumulusot na lang siya pabalik. Hindi ito, lilinisin nyo muna to. Linisin nyo to ng tubig lang. Huwag na kayong gumamit ng gasolina. Tubig lang ipanlinis nyo. Tapos yung loob, kailangan to linisin. Gamit kayo ng liha. Gamit kayo ng four hundred o kaya one thousand. Ayan, tapos pasok nyo dyan, saka nyo lihahin habang may running water. Okay mga tol, malinis na. Ayan o, yung loob, di ba makinis na siya. Ang binili ko nga palang repair kit, ang Shogun to eh. Pangharap. Yun daw kasi yung sukat dito sa Panggama. Yun yung sabi nila. So nakinig lang ako dun sa mga payo ng mga tropa natin sa F B. Oo nga no. Ito nga pala inclusion niya. Ito nga, ito na yung pinakang repair kit. Tapos meron siyang spring. Yung spring, pareho nga, ayan o. And then washer.
Meron pala siyang bagong snap ring. Tapos, yung uh, dust seal or yung pinaka-outer goma niya. So, kuha tayo ng brake fluid. Ayan. Bago natin ilagay ito, buhusan muna natin ito ng brake fluid sa loob. Ang brake fluid mga tol, pagka gina ginaya nyo ako, maghugas kayo ng kamay. Lalo na dun sa mga hindi sanay kasi mainit to eh. Mainit sa balat yan eh. Pagkatapos nun, ito naman, basahin lang natin yung goma para hindi siya madamage pagkapasok dito. Ito pa isa pa, kapag napatakan ng ganito yung mga ano nyo, ano nyo, uh, banlawan nyo na agad ng tubig or kaya punasan nyo kasi nagbabakbak yung pintura dyan. Spring, ayan. Okay, spring. Basahin ko ulit. And then, pwede na nating ilagay. Ang paglagay mga tol, ayan. Malambot na may pasok yan eh. Tapos, push nyo lang to. Ayan. Lagay nyo yung washer, yung bago. And then, yung snap ring. Ang paglalagay ng snap ring mga tol, hindi yan baliktaran, hindi yan parehas. Kung mapapansin nyo ito, medyo yung gilid niya, pabilog. Ayan na medyo ano siya. Ito, mat matalim yung gilid. Diba? Matalim. Matalim yung gilid niya. Kita ba? Ayan, matalim. Ito, yung kabilang side. Yung kabilang side naman is uh, pabilog siya. Kumbaga, hindi, wala siyang talim. Ang ilalagay niya sa labas, yung may talim. Ito. Pag ganyan. Yan. Ganyan ang setup ng tools. And then, lagyan natin. Tulak. Tulak nyo to. And then, uh, tutunog naman yan eh. Kung pumasok na yung snap ring. Yun. Nalagay na. Pumasok na siya dun sa kanal. Tapos iikutin nyo para malaman ninyo kung pumasok talaga. Kapag ka umikot, ibig sabihin okay na yan. Ayan, umikot. Umikot siya. Ikutin nyo yung snap ring. Ganyan yung tamang pagkakabit ng snap ring. Iikutin nyo siya. Ayan. Kapag umikot na, okay na yun. Then, lagyan nyo to. Tusukin nyo lang yung gilid. Ganyan lang kadali magpalit ng repair kit. Then, lagyan nyo na to. Uh, repair kit ng motor. Ganyan ang kadaling magpalit ng repair kit mga tol. Ng D I Y lang. Ayan, di ba? Okay na yan, oh. So, yung testingin natin mga tol kung gagana. So, binuhusan ko siyang brake fluid dito. And then, tutulak nyo to. Ayan, kailangan may pressure siya. Mm.
O, di ba? Goods. Lakas ng pressure. Bumabalik na rin siya ng maayos. So, okay na. Ganun na kadali mga tol. Napakasimple. Same procedure lang to sa hara, sa handbrake left and right kung parehong disc brake yung right tsaka left nyo or yung front tsaka rear nyo kung pareho siyang disc brake. Same lang ng procedure ang pagpapalit ng repair kit sa handbrake. Or kung wala kayong mahanap ng mga repair kit or kung kaya nyong bumili ng bago, mas maganda bumili na lang kayo ng bago. So yun lang mga tol, hanggang dito lang itong video na to at sana meron kayo na bago natutunan. At napagbigay na naman ako sa inyo ng konting tip, kaalaman sa pagpapalit ng repair kit. Kung sakali man na masiraan kayo ng preno sa likod or sa harap ng brake master. No? So yun, hanggang dito na lang. Kung di ka pa na-subscribe, subscribe ka na. And then click mo yung notification bell para mas, mas updated ka sa mga video natin parating. Para notified ka na meron tayong video. So yun na, hanggang dito na lang mga tol. Ride safe sa ating lahat. God bless. Bye-bye.